Today is June one, twenty twenty-four, and this is the, for the, it is the very first time in the Philippine history na nagkaroon ng vacation ang mga public school teachers na nagkaroon ng memo na bawal silang istorbohin, no? Bawal pag-reportin ng school, bawal <laughs> bawal guluhin ng school head because it, it is demandable according kay sa ating Vice President kapag tayo ginulo. So since today is the first day of my vacation, I spend my day here at Mount Lawad Adventure Resort together with Miss May, Miss Marion, Ma'am Ann, and her husband, Sir Luis. So sumakay kami ng Tora Tora at kasama namin pamangkin niya swimmer, syempre. Ayan, nandito sila. Hello, anak, anak, hello ka na. Apo niya pala to. Swimmer tong batang ito. At the age of eleven, ang galing na photographer. O, kilala niya ba si Ma'am Ann? Ang principal ng Citrus National High School. <laughs> Nagaling yung Science National High School. Ito si Ma'am Ann. Oh, oh Ma'am Ann. Oh, di ba ang ganda ni Ma'am Ann? Medyo madilim lang dyan. Pero mas maganda yan kapag maliwanag. <laughs> Sumakay kami ng Tora Tora. eight hundred pesos back and forth na siya, no, balikan. Hinatid kami hanggang dito sa aming kinuhang uh, transient house na worth one thousand lang, good for four person na talaga. four persons. Kaya napakatipid, no? Napakaganda ng Mount Lawad Adventure Resort. Wala kaming kuryente, uh, solar lang. Wala kaming kalan, may dala kaming butane, butane ba tawag doon? Butane <laughs> gas. Tapos nag-uling kami. Oh, nakaraos kami, nakakain kami dinner, busog na busog. Nagmimerienda pa nga ako ng Yakult at saka ng stick bread, oh. Dami namin dalang foods. Anyway, uh, good thing, pagpunta namin ng Mount Lawad, nakausap ko yung may-ari, si Sir Arnel. Mechanic engineering ang tinapos, oh. Tapos nag-aasikaso ng resort. At ayon sa kanya, papahiramin niya ako nung Xerox nung kanyang, uh, tawag ito, subdivision plan. Pipicturean ko na lang. Actually, nag-research naman yung aking geodetic engineer sa Pampanga. Nakakuha naman sila ng copy noon. Pero let me see kung pareha sila nung copy, no? Kasi napakahalaga nun para makita yung reference point papunta nun sa lote na dalawa na hinahanap ko. Nung nakaraang buwan pa until now, di pa rin nakikita. So, yun yung isa sa mga importanteng nangyari sa akin today. Today is June one. Hoping next week makabalik kami ng geodetic engineer para matagpuan na yung loteng hindi ko makita. Isang three hundred square meter at isang three hundred fifteen square meter. Yun na lang yung loteng natitira na hindi ko pa nadidispose. So anyway, I have so many chicas now. Kain po tayo.